Hello mga kachofam! Welcome back to our channel! For today's vlog ay magkukwentuhan tayo habang nagla-lunch. Yung lunch namin ngayon ay ito, anong tawag nito? Ayan o. Duck. Ito ay duck, ano siya, duck. Ano siya na, ano, parang may lugaw. Ayan, ito yung ano niya. Gusto ni Waso kasi, kaya umorder siya. At saka ito may salad. Meron din ano, ganitong ano, ano pa rin ito, duck pa rin yan. At saka ito yung kimchi. Yung ano ng side dish. Kay Yejon, chicken.
No.
Ayan.
고기.
Bugi daw. Meat nga naman daw. Meat, okay. Muko, mani muko. Yejon, nuna ka. Igo mo pala. Igo, juk. Maano si Undit? Ayaw kasi nila ng, ano, ayaw ni Undit ng parang lugaw.
누룽지. 누룽지 어떤 건데?
누룽지 있잖아요, 이거. Yung tutong ng kanin. Yun ang sinama dito sa ano, parang ano, lugaw. Ayan. O, kain tayo! Yung asawa ko nakahangad sa TV, pati yung mga anak niya. Ayan, ganyan talaga sila kapag ka kumakain. Kapag dito kami kumain, nakahangad sa TV. Kapag ka doon naman sa isang mesa, yung asawa ko busy sa kanyang phone. Kasi ganyan talaga siya kapag kumakain. Gusto niya naka, ano yung mata niya, nakatingin pa. Nanonood talaga. So, eto yung kagandahan dito sa Korea. Kapag ka, ano, mabilis yung mga ano pagkain. Pero magastos syempre. Kapag ganitong order ng order ng pagkain, magastos din naman. Eh kaso yung asawa ko talagang, ano yan sa pagkain. Pag pagkain yung usapan, kahit na gusto mong mag-budget, magtipid, hindi ka makakatipid kasi ano siya sa pagkain. Ito yung hilig niya eh, pagkain. Yung rason niya kasi is, nagtatrabaho siya, nagtatrabaho para kumain. Kaya, ganyan siya. Kapag may gusto siyang kainin, kahit walang okasyon, ano siya, mag-o-order siya. Sawa na siya sa, ano, sa luto ko. <laughs> Nasawa sa luto. Kaya, ayan, order siya. Masarap. Masarap ito. Medyo ano, matabang para sa akin. Kanya okay na yung lasa. Mataas yung timpla ko, kaya ganito. Nilalagyan ko pa ng ano. Ayan o. Yan. Ang laki ng ano. Masarap siya.
누나 먹어. 여기 고기 있어.
고기가 배고파.
치킨도 줄까? 응. 응. 먹어, 많이 먹어. Nakaangad kasi sa 이거 dak ya uri. uri 맛있어.
왜 이렇게 커요?
잘라줘. Kwento tayo. Yung ano tungkol sa mga Korean. <laughs> Kasi ano, marami akong nababasa, maraming nagko-comment na yung mga
아빠.
bad experiences nila sa bus, sa train station, sa train, yung mga ugali ng mga ano, Koreano kasi. Yun, ano nila, may mga nagsishare sa Facebook group namin ng ganun, masama raw, hindi maganda yung mga ugali.
응?
Pero para sa akin, ganun din naman sa Pinas. Merong mabubuti, di ba? Kahit saan bansa, may mabuti, may masama ang ugali, di ba? May maldita, may friendly. Ganun talaga. Kasi sa akin, yung unang dating namin dito, 2017, ano, next month, ano na ako, 6 years na ako dito. So, nung unang dating namin, maganda naman yung ano, pagdating pa lang namin sa airport kasi nga wala akong alam. Yung wala talaga kaming kaalam-alam kung ano dito, pati yung asawa ko hindi nagsasabi kung gaano kalamig dito kapag winter. Eh, nagkataon, winter yung pagpunta namin dito. Kasama namin yung panganay namin kasi sa Pilipinas siya ipinanganak. Eh, 3 months old pa lang siya noon. Pagdating namin dito, sobrang lamig talaga. Eh, ano, hindi ako ready. <laughs> Hindi kami ready sa lamig. Buti na lang yung may ale, nung pumunta kami sa, ano yun, sa may bus terminal. Kasi yun, nakita niya na, kasi nag-CR ako, yung asawa ko, ano siya, karga yung bata. Nandun sa, ano, may, sa labas, naghihintay, eh, sobrang lamig. Yung ali, naawa talaga sa bata, ano, pinapasok, kinuha yung bata kay, sa asawa ko, pumasok sila sa loob. Sabi niya, sobrang lamig daw. Kahit na merong ano, yung jacket niya, hindi sapat daw yun. Hindi sapat yun kasi ano lang yung jacket niya. Tapos, yung hindi talaga makapal yung balot sa kanya. Eh, 3 months old pa lang siya noon. Na ano talaga ako, na-touch ako doon sa ali kasi ano, kinuha niya yung bata at saka pinasok sa loob. Sobrang daw lamig. Kaya sabi ko, naisip ko talaga, mabait yung mga Korean. At saka kahit nasa sa church namin dati na pinupuntahan, mababait sila. Kumbaga, karamihan talaga, mabait sila. Yung mga nakakasalamuha namin dito, mababait sila. Ako kasi palabati ako.
Ano, una akong bumabati, ako matanda, kahit hindi ko kilala, makakasalubong ko, binabati ko. Bumabati rin sila. Pero meron din ng mga ano, maldita, yung dito nga lang sa apartment namin, meron kami ditong ano, doon sa kabilang, doon sa kabila, pag binati mo yun, hindi yun nagre-reply, hindi rin yun bumabati. Parang walang narinig. Kahit yung mga bata namin, kapag sa kanya, nag-greet, hindi niya pinapansin. Nakailang beses na akong mag-ano sa kanya, mag-greet dati, ganun. Kaya, nasanay na rin ako na, hindi to, ano, hindi siya, siya lang kasi, sa lahat ng mga binabati ko dito, yun lang talagang, ali, hindi siya friendly. Hindi siya namamansin. Kahit sa mga anak namin, hindi siya namamansin. Kaya yung ginagawa ko, hindi ko na siya pinapansin din. Di ba? Hindi ko siya pinapansin. Kapag ka nandyan siya or ano, wala lang. Wala rin akong nakita. Ganun siya eh. Pero yung ano kasi marami naman dito. Mababait sila yung matatanda. Natutuwa sila sa mga anak namin. At saka mababait talaga kasi yung kung ano yung meron sila na hindi nagamit. Maraming kapitbahay namin, pati yung nasa taas. Halimbawa may pinagliitan sila ng anak nila, binibigay sa akin. <laughs> Nagbibigay sila. Nakakatuwa lang. Pero yung bad experience ko talaga, pati sa mga bata, parang nakakatrauma yun. Kasi yung sa taxi, yung isang taxi driver, galing kami ng clinic kasi pina-check up ko yung mga bata, may ubo at sipon. Yung sasakay na kami sa taxi, eh, ano kasi yung mga bata, nag-away kung sino doon nga sa kabila, yung pwesto sa upuan. Papasok pa lang kami, pumapasok pa lang yung mga bata. Umiiyak na si Yejon kasi nag-away silang dalawa ni Unbit. Umiyak si Yejon. Nagulat ako kasi yung akmang sasakay na talaga ako sa taxi. Nagulat ako kasi yung sigaw ng driver, grabe. Ganyan talaga siya. Nagulat talaga ako. Tapos sabi niya, ang ingay! Ganun yung boses niya. Diyan ka man. Parang bababa kami sa noon kasi lang nakaupo na yung mga bata. Naupo na yung bata. Eh, naisip ko malapit lang din naman yung bahay namin. Okay lang. Kaya nag-ano na lang ako. Tuloy na kami sumakay. Pero hindi ko talaga yun malimutan kasi yung mga bata, pati yung mga bata, ano talaga sila, nakaupo sila ng ano, tuwid. Walang galaw-galaw. Natakot sila. Sabi ko, ay, grabe naman itong driver na ito. Siguro ano yun, walang pamilya. Baka sulo sa buhay niya. Kaya hindi niya alam kung paano mag-adjust sa ano, mga bata. Hindi niya alam na ganun talaga yung mga bata. Minsan talaga yung mga bata, kahit saan, iiyak yan kapag may problema sa kanila. Sabi ng anak namin, wag na daw kami mag-taxi doon. Hindi na kami sasakay doon kasi ano, bad daw yung driver. Bad yung driver. <laughs> Sabi ko sa uulitin, hindi tayo sasakay ng mga ganung ano, taxi. Yun pa lang yung na-encounter kong Korea na masama talaga yung ugali. <laughs> Yung iba namang mga driver na sinasakyan namin na ano, na taxi kapag nung kami sa mga bata, kapag nagpapacheck up, mababait sila. Kaya naisip ko na kahit saan naman talagang bansa, mayroon talagang mga ano, masama yung ugali. Pero karamihan, di ba? Karamihan, mababait talaga. Yung ali nga na ano, nung magbabas ako doon sa ano, bus stop, tumitingin ako ng kung ano yung pwede kong sakyan na bus. Kasi pupunta ako noon sa ano, sa school nila Unbit. Nakita ng ali na ano, tumitingin ako. Kinausap ako kung saan ako pupunta. Ay, yung ano, sabi niya, yung pupuntahan ko kasi madadaanan din niya. Sabi niya, sabay na daw ako sa kanya. Kasi eto yung pwedeng sakyan. Tapos sinabi niya, kapag ano, pauwi na ako, tinuruan din niya ako kung ano yung mga pwede kong sakyan. Yung hindi ako nagtanong, pero nakita niya na parang nangangapa, tinulungan ako. Diba?
くれぐれも無茶しないように。いざとなったら大手を使って僕を呼び出すんだよ。
At saka naalala ko pa nga pala, noong ano, dati si Yejon, inano namin si Yejon sa hospital, na yung dinala namin sa malaking hospital, noong ano pa lang siya, maliit pa lang siya. Na-touch talaga ako doon sa ano, sa nurse, at saka sa doktor. Kasi, ano, parang, ano kasi kami noon eh, ayaw kong magpa-admit. Ayaw kong magpa-admit noon kay Yejun. Kasi, noon kasi ano, 2020? Oo. Ayaw kong magpa-admit noon kay Yejun kasi walang bantay kay Unbit dito kasi magtatrabaho yung asawa ko. Tapos, ano, iniisip ko talaga yung gastos. Yung gastos namin sa ospital. Yung gastos namin sa ospital, iniisip ko yon. Kinento ko yun sa ano, sa nurse. Sa doktor, alam yun ng doktor eh. Yung nung lumabas na kami after 1 week namin, ano, na-admit kami, ano, tinulungan kami na para, ano, kung ano yung mga pwede namin gawin para ma-less yung bayaran namin. Halos konti na lang talaga yung 1 week kami doon, pero parang kapiraso na lang yung binayaran namin. Kunting-kunti na lang talaga yung binayaran namin. Tinulungan kami kasi naawa sila.
At saka nung umulit kami, nung emergency ulit na dinala ko si Yejun sa doon ulit, emergency, kasi nga may allergy siya. Nung dinala namin siya doon, ano, i-admit sana. Kaya lang ayaw ko nga kasi magpa-admit kung kaya din lang naman, kung okay na rin. Yung tiningnan nila kung ano, tapos minonitor lang maghapon. Tapos, ano, naawa naman yung nurse. Hindi rin ako pinabayad ng nurse. Ano na lahat. May record kami doon. So, alam nila yung sitwasyon namin. At saka, yun nga, pag tinatanong ako kung bakit daw ako bakit daw ayaw kong si Yejun, yung, kasi nag-emergency nga kami, pero bakit ayaw kong ipa-admit. Sabi ko kasi, may trabaho yung asawa ko, walang magbabantay sa panganay namin, hindi pwede doon. Saka sabi ko, isa rin sa dahilan, sabi ko, ano, yung budget niya, mahirap yung budget para yung gastusin sa ospital, sabi ko. Ngayon, pagkahapon noon, paglabas namin, wala kaming binayaran. Kahit piso, wala akong, ano, binayad doon. Naawa yung nurse, sabi ng nurse, ano, lang, papirma ka lang dyan, wala ka nang babayaran. Wala akong binayaran noon. Kaya naano talaga ako, naiyak talaga ako, naiyak ako noon sa ano, pagpasalamat sa kanya. Kasi noon, syempre hindi ko pa kabisado yung, lalo sa pag-usaping pera, hindi ko pa kabisado kasi may sweldo na yung asawa ko, pero hindi ko yun hawak. Nasa ATM lang kasi niya yun. Uy. Kaya hindi ko alam. Hindi ko alam kung may budget kami. Kasi kapag hospital kasi yung ano, alam naman natin, di ba? Diyan sa Pinas kapag usapang hospital, pera yan. Kailangan mo ng pera. Kaya ako, lagi akong kabado kapag dinadala namin yung anak namin sa hospital. Kasi iniisip ko talaga yung gastos. Ganon ako dati. Kasi hindi ako nagtatanong sa kanya kung ano, kasi yung may pera pa kami o kung ano, ganon.
엄마.
Kaya ano, pasalamat talaga ako kay God kasi yung mga na-encounter ko noong nangangapa pa lamang ako dito talaga, mabubuti naman sila. Napakabuti. Kaya iniisip ko talaga napaka ano, yung mga Korean mababait sila. Although merong masasamang ugali, may mga maldito, pero iilan lang yun. Iilan lang yun, kumbaga ilang porsyento lang yun, sa 100%, kukunti lang yun. Nangingibabaw pa rin yung mabubuti syempre. Kahit na sa foreigner, mabait sila. Shinare ko lang yan sa inyo kasi nakakasalamuha tayo ng hindi magandang mga tao, pero isipin natin na huwag nating i-generalize lahat na ay ganito yung isang lugar, ganito sila doon. Dapat hindi natin i-generalize kasi yung ano, bawat tao iba-iba yan. Maraming mabuti at meron ding hindi maganda yung pakikitungo sa atin. Meron ganun talaga kahit saan tayo pumunta. Diba? Kahit saan tayo pumunta lugar, makaka-encounter tayo ng mga ganong klaseng tao.
Pero ang importante dyan, dapat tayo, marunong tayong makisama, mas maganda yung tayo mismo yung friendly, maganda yung maging flexible tayo na pwede tayong maka-adjust kaagad kung saan, kung ano yung environment natin, maka-adjust tayo. At saka, syempre, lagi natin tatandaan, mas magandang maging positive tayo lagi. Hindi yung maraming negative na nangyari sa buhay natin, tapos magiging negative din tayo, di ba? Dapat maging positive pa rin tayo. Kahit ano man yung mangyari sa buhay natin, may mga problema, may mga nai-encounter tayong hindi maganda, tingnan natin yung positive side, huwag yung negative side para hindi tayo ma-stress, di ba? Okay, so yun lang mga kachofam yung na-share ko sa inyo sa video natin ngayon. At ako'y busog na busog na. <laughs> Ay ano, konti na lang yung laman. Kumain. Yung asawa ko, ano yan, mabagal kumain kasi nanonood pa siya. Matagal siyang kumain. <laughs> Hanggang dito na lang mga kachofam ang vlog natin ngayon. Maraming salamat sa inyong panonood at kita-kits tayo sa susunod na video. God bless!